Assalamualaikum! Magandang araw sa ating lahat! Alhamdulillah, ipapasyal ko kayo sa malaking mall dito sa Riyadh, Exit fourteen. Ang pinakasikat dito at pinakamalaking mall na pinupuntahan namin lagi, ang Carrefour. Napakaganda nito at napakalawak at lahat ng gusto mong makikita ay dito mo makikita at dito mo mabibili talaga. At isa pa sa gusto ko dito ay malawak siya at mura lang ang bilihin, hindi masyadong kamahalan. At alam niyo ba mga kabayan na kapag dito namimili ka ng mga gamit sa ibang bansa ay lahat original. Basta sa mall ka mamimili, walang imitation talaga na class A, class B. Lahat dito original, masapatos man, at lahat din dito ay mga magaganda ang quality ng kanilang mga binibenta. Kaya naaaliw ako mamimili dito ng mga gamit at nilalagay ko sa aking package. Kaya nakita nyo, sobrang dami ng package ko dahil namimili at namimili ako dahil magaganda talaga ang mga quality ng mga gamit nila dito. Alhamdulillah, at pinapayagan naman ako ng amo ko na lumabas kapag free na ako. Walang problema basta free din ang aming driver. Kaya't nakapapamasyal kami ng aking kasama saan man kami magpunta. Huwag lang din sa sobrang layo na unless na lang kung may kinakailangan. Ito yung bungad niya kung papasok ka na. Dyan ang view sa labas niya at ito naman ang entrance. Dalawa ang pintuan dito sa may dulo at doon din sa bandang dulo. At napili namin dito pumasok at pagpasok mo talaga sa gate, ito yung bubungad sa atin, yung mga nagbebenta ng mga cellphone. Yung cellphone ko pala, ten years na dito ko nabibili yun at hanggang ngayon ay gumagana pa din. At sunod na pinuntahan namin, doon na kami sa mga fruits dahil pinabili kami ng lemon at nakikita nyo ang lemon, sobrang laki yan. Meron ding pineapple pero sobrang mahal kaya hindi ako bumili dahil mahal talaga ang mga fruits dito. At nadaanan din natin itong mga passion-passion nila na mga ganito. Naaliw akong tumingin dahil ang kasama ko naaaliw din, namimili siya dahil para daw sa mga dalaga niya. Sabi ko, sige, okay lang dahil hindi naman yan talaga agad-agad kumukupas, matagal pa kapag galing dito. Huwag lang basain. Kumbaga, kung may party-party, yun lang yun, isuot, parang ano, passion nga lang. At dahil napagod na ko sa pamimili at pag-iikot namin at nakuha na rin namin ang gusto naming bilhin, nagyaya na ako sa aking kasama ko na uuwi na kami dahil uh, pagod na ako, sakit na yung paa ko.
Kaya next na naman na laroy-laroy natin or pamamasyal natin. Salamat sa inyong panonood lagi. O F W from Riyadh, maraming salamat!